Hi guys! Welcome back to my vlog. Uh, nakikita nyo naman guys sa title ng uh, video natin. Ayan, dismayado ba kayo sa mga result ng trans-V nyo o kaya yung mga fertility hormones nyo kung nagpa-test kayo? Ngayon, pag-uusapan po natin yan. So ayan, ang dami kasing nagte-text guys at nagpapanik na at nawawala na talaga ng pag-asa ng uh, nagte-text sa Facebook page ko and then dito nga sa comment section ng uh, YouTube natin. At uh, sinesend nila yung mga result ng trans-V nila and uh, ma'am, mabubuntis pa ba ako kasi ganito yung result ko, ganyan ganyan. And uh, sinasabi ko lang talaga sa inyo guys, meron at meron talagang solution ang lahat. Okay, so huwag magpanic kasi yung iba, ma'am, ano yung gagawin ko? Please help me. Ang dami-dami na nilang ano, nagpapanik na sila. So, ayan, pag sabi ko nga, pag nai-stress pa nga tayo, ay may stress din yung mga hormones natin, di ba? So, iwasan talaga nating ma-stress kasi uh, mas uh, madaming ma-produce na mga stress hormones natin kaysa yung mga sa fertility hormones natin. So, yun. Uh, ano ba kasi yung mga usually na mga result ng mga trans-V nyo, guys? So, ayun, mga anteverted uterus, mga retroverted uterus, diba? Mga cysts, mga myoma, and then the, yung mga follicles o kaya yung polycystic ovarian syndrome, P C O S nga. So, nung uh, nakita nyo yung result nyo, so, ayun, parang nawala na kayo ng pag-asa, and then, nagpapanik na rin kayo kasi may pagka-tanda na rin, nasa forties, above na tayo, and uh, yung mga nasa thirty-three nga, eh, nagpapanik na sila. So, sinasabi ko nga lang talaga guys, you are still young. Okay, sa edad pa niyan, and how come pa yung sa mga more than forty years old pa, ano? So, sinasabi ko guys, meron at meron talagang mga solution yan. So, tignan natin itong uh, isang sister natin na nag-send ng uh, result niya. At ito yung mga naging improvement niya noong ginawa niya yung mga tips ko dito sa YouTube. So, akalain nyo guys, diba, o meron siyang hydrosalpinx. Ito yung tubig na namuo doon sa tubo natin, doon sa fallopian tube natin. At uh, yun yung nakabara doon at uh, yun mahirapan ka talagang magbuntis kung meron ka nito. And meron din siyang yung mga cyst na hindi lang basta-basta cyst, na meron siyang hemorrhagic cyst. Hemorrhagic guys is uh, medyo may laman na dugo na yung mga cyst na yan. Pero tignan nyo guys, so as in talaga, hindi ko na nga siya natanong kung uh, ilang months uh, bago niya na-achieve yung result na to, yung improvement na to, uh, kung ilang months na ginawa niya yung mga tips ko. Pero tingnan nyo guys, lahat naman nasusolusyonan. At kung disiplinahan nyo nga talaga yung sarili nyo, of course, meron at meron yan. Sure ako at meron na merong improvements yan. So, tignan nyo naman guys, diba? So, hindi basta-basta yung problema niya. Kayo nga lang, yung mga retroverted uterus lang, and uh, yung mga may mga konting mass or konting myoma na minsan naman tanungin nyo sa doktor nyo kung nakakasagabal ba sa pagbubuntis yung myoma na yan, ganyan. Kasi madami namang mga cysts, mga fibroids, or mga myoma na leave it there. Ganyan naman talaga uh, mga cause of hormonal imbalance nga yung mga yan. Kaya andyan na talaga. Pero pag hindi naman nakakasagabal, just leave it there. Ganyan talaga, andyan na yan. So, pag medyo malaki naman na yung myoma, sinasabi ko nga rin yung friend ko sa mga uh, videos ko guys na uh, meron siyang medyo malaking myoma na sa loob pa ng matres niya eh. Kasi madami namang mga cysts or fibroids o kaya myoma pero sa labas ng matres, diba? So, hindi naman nakakasagabal yon. Yung friend ko na nagbuntis pa rin, hindi ko alam kung anong exact na measurement ng myoma niya niya eh. And uh, yun, nagbuntis pa rin siya. And then, noong uh, manganganak na siya, of course, C S. And then, nung syempre, naoperahan siya, sabay tanggal na rin doon sa myoma niya. So, yun. And uh, kung hindi naman nakakasagabal ang mga yan, uh, just leave it there, ganyan lang. And meron namang solution dyan, di ba? Lagi kong sinasabi ang benefits ng castor oil hot pack at yung uh, fertility massage nga. Gaya nga nung sinabi nitong uh, sister natin na ginawa niya lahat, yung mga castor oil, and then nag-try siyang mag-relax, fertility water, and then yung mga yoga. Kasi nga, pag nagre-relax tayo, nagme-meditate tayo, our hormones will follow na mag-relax din yung mga hormones natin, mabuboost din yung mga hormones natin. Kung masaya tayo at ma-relax tayo o kaya relax lang tayo, relax lang din sila. Kung stress tayo, of course, stress talaga sila. Ganun lang yon. At ang case naman ng retroverted guys ay meron ngang certain position dyan na pag-do. So, panoorin nyo yung video ko guys na retroverted uterus, and uh, meron din akong mga video na yung mga effective na position eh para mabuntis ng mabilis. So, yun ang gagawin nyo kasi iba kasi yung position ng matres natin kapag uh, retroverted tayo. Kasi ako, retroverted din naman ako. And then, uh, kunin nyo na rin ako na example na huwag kayong mawala ng pag-asa kasi pag uh, alam nyo yung mga problem ko, endometriosis, super low A M H, super low A F C, o kaya yung antral follicle count, o kaya yung ovarian reserve, hindi nag-re-release o kaya hindi nag-produce ng enough na egg yung ovary ko.
Meron akong cervical erosion. And then, uh, thirty-three na rin ako <laughs> nung nabuntis ako. And nasolusyonan naman lahat. And uh, mismong mga katrabaho ko sa ospital na mga fertility doctors, I am a fertility nurse. Kung hindi nyo pa ako nakikilala, kung bago pa lang kayo dito sa channel ko, sila na talaga mismo ang nagsasabi na wala na akong pag-asa. Kung uh, pwede nga daw, uh, maghanap na ako ng uh, egg donor para i-try ko yung I V F. So, parang ako lang yung surrogate, ganun. So, no way. Ayaw ko naman ng ganun, di ba? Hindi ko sariling itlog yung uh, ipagbubuntis ko. So, ayun. And then, ayun nga, gumawa ako ng mga paraan. Ginawa ko nga lahat ng mga best ko. And then, of course, so, for the first six months, stress din ako. Pero, ayun nga, nag-try na akong mag-yoga, meditation, and nag-relax, and then vitamins, mga fertility water, fertility hydration, ginawa ko lahat yan, and then boom. So, yun lang. So, disiplinahin nyo lang talaga yung sarili nyo. Pinaka-importante talaga yan, ang pagdidisiplina natin. And, uh, yun nga, kung hindi regular yung cycle natin, dapat irregular muna. Kasi ang dami din palang nagte-text, guys, na, ma'am, uh, delayed na ako. Eh, sige, pinag-P P T ko siya. One week na siyang delayed. And then, uh, nag-P T, uh, negative pa rin. Okay, try mo mga at least uh, three days after ulit. And then, negative pa rin. And then, sabi ko, o sige, mag-ginger tea ka na para ma-regulate yung cycle mo. Sabi ko. Tapos sabi niya, ano ba yan, ma'am? Uh, bakit ako mag-ginger tea para reglahin ako? Eh, gusto ko ngang magbuntis, sabi ba naman. So, ang sinasabi ko nga guys, irregular ka eh, hindi ka talaga or mahihirapan ka talagang magbuntis kung hindi regular yung cycle mo. So first na talagang gagawin mo is i-regulate mo muna yung cycle mo para ma-regular yan. And then yung mga hormones mo, ma-regular din and mag-release sila ng magandang egg at mag-ovulate ka para meron kang egg na ma-fertilize at mabubuntis ka. Ganon. So, kaya nga delayed ka na ng ilang weeks kasi irregular ka na. So, ang dapat mong gawin, regulate your cycle muna. Kaya nga pinag-ginger tea ko na siya para at least reglahin na siya para ma-regulate muna yung cycle niya, di ba? Kasi mahihirapan talaga tayong magbuntis kung irregular nga tayo. Yung mga hormones natin, hindi talaga mariregulate yan. Mahirap talaga. And then, eto rin, yung isang uh, ang gandang uh, feedback. So, eto siya guys, uh, hindi siya nag-mens ng four years. Ito siya. And then, nakunan siya at hindi nga lang siya niraspa. And then, hindi na siya nag-mens ng four years. Pero see, Tignan nyo yung feedback niya. After two weeks niyang mag-ginger tea, nag-mens siya, nagregla siya, and then na-regulate na yung cycle niya. See? So, uh, we will do natural ways first. And then, as I said nga, gawin natin nga mga tips ko lahat. Panoorin nyo lahat yung mga videos ko dito sa YouTube o kaya dito naman sa Facebook page. Ina-upload ko dito sa Facebook page ko din. And uh, depende yan sa mga cases nyo. And then, yun yung sosolusyonan natin. Kasi iba-iba naman tayo ng mga cases. So, yun. And uh, dapat disiplina nga lang talaga ang kailangan natin. So, huwag magpanik kung ano man yung mga result nyo nung nagpa-check up na kayo. Maganda nga yan eh. Basta nakapagpa-check up na kayo, at least nalaman na natin yung mga problems natin at umpisa na mag-start na tayong solusyonan ang mga to, 'di ba? Kaysa naman wala kang initial check-up, hindi mo alam kung ano yung problema mo, hindi mo alam kung uh, saan ka mag-uumpisa. Hindi mo alam kung ano yung gagawin mo na accurate or naaayon sa case mo, 'di ba? At least kung nakapagpa-check up ka, andyan na yung mga result mo, pero uh, huwag mawala ng pag-asa. Oh, ganito yung mga result ko. Okay, ganito yung gagawin ko na first step. O example, kung andyan yung result mo na P C O S ka, okay, go for your P C O S cases and regulate yung mga cycle mo. Then, uh, always track your ovulation, ganyan, kasi mahirap timing nga kasi irregular nga. Kaya nga, ang unang sinasabi ko talaga first na gagawin, first step talaga is regulate your cycle. So, yun, and uh, at least nalaman mo yung mga result mo, yung mga problema mo, alam mo na ngayon ang susunod mong gagawin. Alam mo na kung paano ka mag-uumpisa. And as I said nga, huwag din atat kasi cycle to eh. So, every month, and then uh, sa mga O B nga, diba, ang uh, ina-advise nga nila o mag-pills ka ng six months o kaya three months para ma-regulate yung mga hormones mo, ganyan, diba? So, it takes time talaga kasi cycle to eh. At least a minimum of three months. Kaya yung mga tips ko, yung mga natural, mga fertility water bottle, hydration bottle, yoga, yung thirty minutes routine before bed, daily routine, yung mga ano, yung mga castor oil natin, fertility massage. Dapat gawin natin yon. Dapat disiplinahan natin ang mga sarili natin. At least, kasi may mga iba nga na mga comments, mga feedback na mga successful pregnancies dito sa Facebook page natin, di ba? Nakikita nyo, ginawa lang nila ng a month or two months. Mga fertility massage, yung mga thirty minutes before bed, and then nabuntis sila agad, di ba? So, mga nagdisiplina talaga sila sa sarili nila kasi it takes uh, too short lang yung uh, pag-manage nila and then nabuntis na sila agad. And as I said nga, huwag masyadong atat kasi case-to-case basis yan.
Lalong-lalo kung yung mga medyo uh, mabigat na mga cases. Pero sure naman, kung magagawa nyo talaga yung lahat, madidisiplinahan nyo yung mga sarili nyo na magawa natin yung mga natural na mga tips. And yun, sure talaga na meron talagang improvement yan. So, huwag magpanic. At least, nalaman nyo yung mga result nyo and mag-uumpisa na tayo. Ganyan. And, uh, ayun, abangan nyo pala yung video ko guys. Susunod dito na i-upload ko kung kailan uh, ninipis at kakapal yung lining ng matres natin na normal. Kasi lagi kong reply sa mga nagtatanong din, 'di ba, yung mga result yun na thin endometrium, thick endometrium, ganyan. Kasi uh, depende yan sa phases ng cycle, 'di ba? Sabi ko nga. And yun, uh, tatalakayin natin sa susunod na video ko kung uh, kailan kakapal at kailan ninipis yung lining ng matres natin. Pero normal lang din yon. So, abangan nyo yun guys kung may mga cases kayo na ganun o kaya meron kayong mga result ng uh, trans-V nyo na mga ganun na case. Thank you so much for watching, at kung bago kayo dito sa channel ko, please subscribe, click the bell button, and uh, click all para ma-update kayo every time na meron akong bagong uploads. You can also follow me in my Facebook page, Ready to Preggy, Tips para Mabuntis. You can chat me here privately. Bye-bye, baby Desun!